Hindi pa tapos ang buwan ng mga bayani dahil ang kasama natin ngayon ay bayani ng katatawanan at kalokohan, box office comedian and role model tatay, Bayani Agbayani Imee Storya. Nako, talaga naman.
Magandang araw po.
Nako, nako, bayani, andito na naman tayo.
Opo. Ay, ganda naman. Oo nga. Nag
Pero iba naman eksena to, hindi ka nasa entablado, nangangampanya para sa amin lahat.
<laughs> Oo nga, tupad, no?
Ayan. What the fuck? Talaga ba wala masabi?
Nangati, nangati lang itong dibdib ko eh.
Talaga, nasa talaga, nakatatak na sa dibdib.
<laughs>
Pero bakit napaka-loyalist mo? Ayun naman, <laughs> giniba ka agad eh.
Hindi ba ako pakagat na?
Hindi, talaga wasak talaga yan, mga luma, mga, mga sira-sira ng Ilocos.
Opo, parang inikot ko nga po eh. Napakaganda naman kasi mga antik, mga pati yung may picture pa kayo.
Ikaw talaga? Ikaw talaga. Oo, pati tao, ante, kami yon, wag kang ganyan.
Hindi, pero kasi po ito yung mga gusto ko eh.
Teka, bakit yung nanay mo? Bakit, ba, pero, bakit, bakit ganun kalala yung pagka-loyalista?
Lumipad na po, namatay na po. Ay, hindi lang po ang nanay ko.
Ay,
Buong pamilya ng uh, Rogasyon, pati dun sa asawa ko.
talaga? Grabe kayo, sumisipot ka sa rally. T F, no T F, invited, not invited, go ang bayani.
Opo.
Maraming salamat.
At yung panghapunan, pananghalian namin, pinamasahe niya papuntang Ilocos para maipaglibing sa tatay niyo kay Presidente.
Hoy, grabe.
Grabe.
Buti hindi kayo sumakabilang panig sa inis <laughs> at sa gutom.
<laughs> Hindi. Sobra, pati lola ko po.
Grabe, maraming maraming salamat.
Alo, kaya nga yung uh, bracelet na binigay mo sa akin, binigay ko sa nanay ko.
Oo nga. Ten years later, andyan pa rin sa inyo.
Opo. Kaya nung mamatay siya, sabi ko, Nay, akin na po ito ha. Lasusuot.
Ko talaga. <laughs> Ano ba yan?
Nawala na po si nanay nung uh, twenty twenty-one eh.
Wow, talaga naman COVID. Naku.
Hindi naman po, at diabetic po siya.
Hindi naman. Ikaw.
Ah, uh, namana ko po yun. Wala siya pinamanang kayamanan kundi yung sakit niya.
Aray ko po, ano ba yan?
Sakit lang niya.
Kawawa ka naman. Teka muna.
Ang namana ko po yung kay nanay yung uh, diabetes kasi po ang nanay ko uh, sugar mami.
Oo, oh, ayan naman.
<laughs> Hindi ba? Mataas po ang sugar.
Sugar mo, mataas ang sugar.
Uh, sugar. <laughs>
Pero walang ipamamanang datong.
Wala.
Ayon.
Puro sakit.
Pero, pero, pero <laughs> nalaman na nakakatawa ka pala. Maliit ka pa, nakakatawa ka na. Comics ka na sa eskwela.
Opo. Sa mga, sa eskwela po hindi, sa mga tiyuhin ko, sa mga kapatid ko.
Ayun, sa pamilya. Bakit sa eskwela?
Eh kasi po napakahirap ng aking uh, pinagdaanan sa pag-aaral.
Ay, ganon.
Oo, elementary pa lang ako, nagtitinda na ako ng mais, ng gulay para makapag-aral.
Ay, ganon. Ganon.
Hanggang high school, hanggang college.
So, wala kang time talaga magpatawa noon.
Oo, kasi pagod eh. At saka kailangan magseryoso ka sa pag-aaral.
<laughs> Kaya,
Hanggang college ako po nagpaaral sa sarili ko. Para makatapos ako ng kolehiyo.
ganon!
Naging kargador ako sa Divisoria.
Naku, ano? Wow, in fairness. Pero ano yung biggest break na talagang nag-udyok sa iyo, napasukin mo na ang industriya ng papatawa?
Opo.
Actually po, lahat ng uh, nangyayari sa buhay ko, ang tingin ko destiny. Lahat yan na para uh, paraan ng Panginoon para magkaroon ka ng magandang buhay.
Talaga? Totoo ka?
Kasi po nung pumasok ako sa showbiz, unang-una hindi naman pumasok.
May kilala ka ba? Paano ka, paano ka nagkaroon ng break?
Yan. Ang ganda po ng katanungan nyo, kasing ganda ng kasuotan nyo.
Ikaw talaga?
At itong uh, studio nyo. Alam nyo po ba, ang gusto ko talaga maging engineer, civil engineering.
Ang layo naman sa comedian, no ba?
Opo, nung makita ko yung mahabang pila doon sa P U P, sabi ko, ano kaya to? Ba't ang dami magaganda?
Oh, Mascom.
Mascom pala. Tum, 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 uh, nag, uh, ano na ako doon, nag, uh,
Dahil sa mahabang pila.
hindi po, dahil doon sa magaganda mga babae na nakapila.
<laughs> Ikaw talaga?
<laughs> Tapos, doon na ako pumasok sa Mascom.
<laughs> Ikaw talaga.
Sabi ko, mag, magsishift na lang ako ng uh, second sem sa uh, civil engineering.
Tapos, engineering ulit. Oh.
Eh kung mga maraming magaganda, tapos mga kaklase ko, mga bading, sabi ko, wala akong kalaban dito kasi walang lalaki. Tinuloy-tuloy ko na yung course.
Oh.
Yung pala, inihanda ko ng Diyos para maging artista.
Ganon talaga.
Opo.
So, sino yung biggest influence na parang na-inspired ka sa abroad, kahit dito, na sinimulan natin sa international, sa local? Sino-sino yung mga idol mo, kumbaga?
Ay, dito naman po, ang tumulong muna sa akin si Randy Santiago para mapasok ako sa showbiz.
Oo, tama.
Pero dito, ang influence ko talaga, siyempre yung mga O G na comedian.
Sinong O G?
Sila Babalu, Cachupoy, Mang Dolphy, Chiquito, Kuya Redford, o Orig yan.
Oh, yan, Babalu, Cachupoy. Ay, gustong-gusto ko yung mga yan. Mga orig na orig, O G na O G.
Sa abroad naman po, si Adam Sandler.
Adam Sandler.
Opo.
Sobrang galing naman ng mga idol mo talaga.
Opo, kasing ganda po ng...
Bakit gusto mo ni Cachupoy?
Si Cachupoy ko po kasi...
Love ko yun eh.
Oo, parang siya... Ganun magsalita yun.
Ay, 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 ay.
Parang si... Um, si ano siya, si... Di ba? <laughs> Si ano po?
<laughs> Si ano, ganyan.
<laughs> Yung walang ano, sound, si, si uh, idol natin, si...
Ayun. Oo, yung utal-utal. Oo, nakakatuwa yung mga yan.
Ano pangalan mo?
Nakakaloka.
Ton Chaplin.
Oo, Charlie Chaplin.
Charlie Chaplin.
Oo, nakakaaliw.
Ang ganda po ng bangs nyo.
Okay, nai- ginupit ko lang nung isang, <laughs> nung isang araw ko talaga.
Pero ang ganda. Ang ganda. Magaling po talaga kayo sa passion ever since.
Walang magawa. Ikaw talaga?
Manang-mana kayo sa nanay niyo.
Ayan na nga yung problema. Bakit may nagsasabi, nung pumogi ka, nawalan ka ng comedy roles, naging host ka na.
Naku, hindi ko naman una pansin pumogi ako.
<laughs> Anong masasabi mo?
<laughs> Sino ba nagsasabi? Wala naman ako napan. Actually, oh.
Eh, wala ka na daw sa comedy kasi nagmukha ka ng normal.
Ay, meron po ako nga comedy sitcom ngayon na kami ang nagsulat.
O talaga? Oh, in fairness.
Akin din po yung title. Yung Muhlach Family.
Ay, oo.
Si Charlene, si Aga, si Atasha, si Andres.
Ay! O, yan talaga.
Kasama po ako. Si Roderick Paulate.
Ang gaganda nila.
Opo, ayan po yung The First Family.
Oh.
Every Sunday sa T V five po, seven P M. Meron din po ako sa Net twenty-five na Goodwill.
Panalo.
Opo, yun po yung produce ni Corina.
So, tuloy-tuloy ang racket. Hindi totoo na lagi ka na lang host.
Tuloy-tuloy pa, I Can See Your Voice. Hindi naman po ako natitigil.
Kasi, anong masasabi mo doon sa stereotype na yung mga challenge sa itsura, yun ang dapat maging comedian?
Oo nga po, dito sa atin kasi pag pangit ka komedyan, pag pogi host.
Oo, ba't ganon?
Mm-mm.
Eh, bakit crossover ka sa lahat?
Ewan ko po. At ayun, binabibigyan lang po ako ng biyaya ng Panginoong Diyos kasi ano ako yung MacGyver. Laban sa lahat.
Oh, ikaw talagang MacGyver.
Lahat nagagawa ko ng paraan. Gagawa ko ng script.
Diskarteng Pinoy, go!
Na, oo, nag-compose uh, ng kanta. Meron pa akong ocho ocho.
Oo nga.
Thank you, Lord.
Wala ka talagang inaatrasan, ano?
Diba? Wala, basta pagkakakitaan.
Never. Oo, go.
Ngayon, papasok pa ako ng politics. Tupad party list.
Oo. Okay.
Naisingit ko!
Ah, galing, galing. Panalo ka talaga.
<laughs> Nagpunta ako sa uh, kila Aspiras. Pi- pi- binanggit po kita kasi nakita ko yung picture mo na namimigay ka ng mga Nutribun.
Oo, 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 yeah. Oo, tama.
Opo.
Ikaw talaga kung saan-saan ka napapadpad. Ano nga masasabi mo?
Saan, saan, saan?
Meron kasi akong kinaiinisan sa komedyante ngayon.
Opo. <laughs>
Hindi, hindi, hindi. Hindi, joke lang, joke lang. Hindi, kung <laughs> biglang, biglang na-tense, ano?
Sumakit ulo ko. <laughs>
Hindi, kasi kung minsan, nauuwi yung patawa sa body shaming, panlalait, uh, pamamahiya, para, para maging funny.
Opo.
Ganito ba yung uh, gusto mo sa career? Katanggap-tanggap ba yan?
Ang sa akin naman,
Pero nakakatawa talaga. Ako tawan-tawa. Pero napapaisip ka, teka, parang masama naman yata <laughs> yan.
po, nanginig nga po ako eh. Ako naman po, ang, ang sa akin lang, kanya-kanya po kasing diskarte ng mga comedian yan.
O, bakit?
Kung yun yung paraan nila ng pagpapatawa, iginagalang ko po yun. Pero sa akin pong opinion kasi, mas magandang uh, salaulain mo o uh, ang pagpapatawa, yung, yung sarili mo yung hulaan mo.
Oo. Oo, yung sarili mo na lang. Oo.
Kasi pag ang sarili mo ang pinulaan mo, never kang magiging uh, uh, negative sa ibang tao.
Oo, kasi mababalik na naman tayo sa ngongo, pilay, <laughs> at iba pa.
Yeah. <laughs>
Nako, may uh, nakapagsabi na ba sa'yo na, hoy, napaka-corny mo, or anything na gano'n, na paano yung reaction mo pag sinabi na, hindi ka nakakatawa, no? Iba yung taste nila.
Wala pa naman po, pero siyempre you cannot please everybody.
Binugbog mo na gano'n.
Diba?
Oh.
Hindi naman lahat matutuwa sa'yo. Meron talagang maiinis, merong hindi matatawa.
Gano'n.
Okay lang po yun.
Wala silang mga comment na hindi ka nais-nais sa awa ng Diyos.
Wala pa naman po awa ng Diyos. Awa ng Diyos naman.
Natutuwa pa rin sa'yo.
Natutuwa sila. Hanggang ngayon, nagtataka nga ako, ba't natutuwa pa sila hanggang ngayon eh.
Talaga?
fifty-five years old na ako. Kayo ba na kailan kayo nag twenty-two?
fifty-five na.
Ay, bata bata.
Oh! Sip-sip! Yan ang gusto ko, sip-sip!
Opo. Dahil nga po two five, balik ko rin Monday.
Nako, ha? Ay, ikaw talaga.
Balik ko rin pagkasweldo.
Nako, ikaw talaga.
two five lang, kayo naman.
The problem with political jokes is that they get elected. May nagsabi ng ganon.
<laughs> Yun na naman. Eh, diskarte po nila yun. Pero alam mo kasi,
Di ba si Manong Dolphy yun ang sabi? Eh, paano kung nanalo ako?
pero, pero si Manong Dolphy never, oo.
Sabi. Eh, kasi sabi niya, okay, tatakbo ako. Eh, paano kung nanalo ako?
Ah, kasi kanya-kanya rin po ng passion at saka hilig yan eh.
Ayun.
Ako po kasi, ang naisip ko kasi, kaya ako tumakbo. At tatanong nyo rin po yan sa pag nabasa ko po kasi yan sa loob.
Oo.
Kasi po, di ba lagi ako nag-host?
Oo, tama.
Presidential balls, L G U, lahat na lang.
O, lahat na lang.
Eh lagi ko sinasabi, iboto nyo po siya kasi po gagawa siya ng mabuti sa bayan. Eh hindi naman po ako nakakasiguro kasi host lang ako. Never akong naging uh, pam- pamilya niya, kapatid niya.
Tama.
Eh bakit hindi na lang ako yung tumayo doon at sabihin kong iboto nyo po ako at tutulungan ko po kayo. Nakakasiguro pa akong gagawin ko yun. Kasi sarili ko na yun eh.
Tama. Oo, pananagutan mo na.
Di ba? Pananagutan ko na yun eh. At gagawin ko naman po talaga yun.
Ayun. Ayan, the final question. Bukod sa magpatawa, ano naman sa tingin mo ang mahalagang ambag ng katulad mo ang mga komedyante sa paghubog ng ating lipunan?
Ang ganda po niyan. Alam niyo po ako, lagi kong iniisip sa sarili ko, kapag tumayo ako nagpatawa, sana po never ako maka-offend ng tao.
Oo.
Sana po may matutunan naman ang mga bata sa akin kapag ako'y nagsasalita, hindi puro pagpapatawa.
Oo.
Kasi po, ang wholesome po yung atak ko eh.
Oo, tama.
Kaya lagi kong iniisip. Kaya po kung mapapansin niyo kung paano ako magpatawa, galing din sa bata eh. Pag umiyak ako, mama, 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 di ba ganyan umiyak ang bata?
Oo, tama.
Lahat. Kasi ang bata, pag tiningnan mo, hindi naman siya nagpapatawa pero natatawa ka.
Oo, correct.
Kaya dapat kumuha ka ng uh, kilos at gawin ng bata para matawa yung mga tao. Na ngayon, ang kakuha mo, yan.
Ayun. So, wholesome, pambata lang.
Palakpak lang kayo ng palakpak.
Palakpak ng palakpak.
Ilakas niyo pa! Ayan. At saka, ay salamat ako.
<laughs> Naku, maraming maraming salamat, Bayani.
Marami po sana akong kukwento. Nagpasalamat na kayo.
Oh, oh eh, sige, ano bang kwento mo?
Ang haba nitong mesa niyo pero walang pagkain. <laughs>
Ah, <laughs> mamaya yun, mamaya yun.
Mamaya pa.
Ikaw talaga.
Kasi puro mesa lang ata. Kasi.
Puro mesa na walang laman, ano?
Oo.
Maramdam mo ba? Talagang Ilocano food. Oh, ayan.
<laughs> Alam mo, sarap ang Ilocano food, ha?
Ayan. Ikaw talaga?
Masarap. Uh, meron kayo.
Maalat, puros baboy. Kunyari lang yung gulay. Press release lang namin yun.
Oo, tama. Nasa list lang.
Ayun. Ayun.
Bagnet, no?
Bagnet, longganisa, empanada, lahat baboy.
Lisa, Ada. Meron pa kayo?
Baboy six ways. Ayun. <laughs> Ay, maraming maraming salamat.
<laughs> Maraming salamat din po, ma'am.
Thank you so much kung saan saan kita makikita.
Opo.
Thank you. Ako, maraming maraming salamat kay Bayani. At magbabalik po ang A T M at the moment with Imee.
Kinilala tayo ng buong mundo sa hagdang-hagdang kasipagan. Ipinakilala ko ang modernong mundo sa ating mga sakahan. Binura ang kanilang utang, iginawad ang titulo. Sana magkaroon na ng sweldo. Imbes nag-aabot ng barya, bigyan ng dignidad ang ating magsasaka. Marami na rin ako naitanim sa Senado na patuloy na inaani ng mga Pilipino. Samahan niyo ako at ating busugin ang mga nagpapakain sa atin.